Hi mga kadyat, kamusta sa inyo? Ngayong araw nga pala at aalis po tayo ngayon from Calamba to Manila na karoon ng traffic konti. Medyo naabutan pa kami ng gabi dito dahil sa matinding traffic. At makikita niyo doon sa sixteen Park, marami na mga kotse ngayon nagsisipilaan dahil mukhang traffic nga pala mga kadyat. Kaya naghintay kami agad ni Daddy bumiyahe, medyo mabilis lang tong biyahe na ito. Ngunit naabutan pa kami ng ulan at traffic dito. Kaya lang nandito na rin kami agad sa Skyway Connector na kung saan medyo shortcut, mas mabilis ang biyahe. Pero sa Skyway Connector din, naabutan pala kami ng traffic dito pala mga kadyat. At agad kami nagbiyahe dito patungo dun sa N A I A, medyo mabilis na ng biyahe. Nagkaroon din ng traffic pala dito papuntang Terminal one and two. Kaya agad kami kumaliwa para pumunta doon sa ruta namin po. At pagkatapos pala namin, agad kami nagbiyahe at kasunod namin yung puting na van po si Tito Kiko, siya nagdadrive po kasama sa Tita Ganda at Papa Nesty. At papunta namin agad sa ruta namin sa Terminal one, muntik na kami maghintay dahil medyo matraffic ngayon at naghintay kami ng isang oras dito. Kaya hinihintay namin sila Ninong Weng at kaya pala naghihintay pala kami dito. Medyo gabi na pala ito mga kadyat at sisimula na agad ng ulan. At sa wakas, nandito na po kami sa Ninoy Aquino International Airport mga kadyat. Medyo naabutan kami ng traffic dito dahil marami mga pila kasi marami mga tao ngayon nagsisiuwi at, at naghahatid ng mga pasahero doon sa kanilang mga tirahan. And then pagkapasok namin dito sa parking lot, naghintay po kami muna dito habang tinatawagan namin sa Tita Doktora na kung saan na sila nakapunta. At sa wakas, nandito po kami sa parking lot muna habang hintay namin po yung tawag ni Tita Doktora mga kadyat. Ayan, naabutan pala kami ng ulan dito mga kadyat. Kaya lang po, tiis namin ni Daddy dahil ulan na po yung kotse namin mga kadyat. At kapa-escort namin po yung van pati yung Fortuner. At nasa unan pala yung Fortuner, doon sila sasakay. At pagkatapos pala namin po doon, agad kami nagpunta sa restricted area na kung saan nandito na pala sila Tita Doktora, Ninong Pao, Aiden Gab, sila Lola at Lola. Sa wakas makita ko na sila after eight years kami din nakita since twenty seventeen. Ayun yung mga kapinsan ko pala mga kadyat o mga kapamilya ko po galing from North um, Carolina. Ayun sila Lolo, dala na po yung mga bagay mga kadyat. Siyempre, hinag ko yan nung off camera ko dahil kailangan nila ako mamiss mga kadyat. Ayan pala, nagbiyahe pala kami dito pa uwi. Kaya lang naubutan kami ng matinding traffic dito mga kadyat dahil sa sobrang ulan at sa sobrang mga na nagkaroon ng traffic dito. Kaya lang naitisan na namin maghintay at sayang naman pala to sa gasolina yung kotse namin mga kadyat. Hindi lang kotse, pati na rin yung fuel consumption ng sasakyan natin. At patingin ko pala naabutan kami at stuck pa rin kami sa Manila mga kadyat. Kaya naghintay mo muna kami. At pagkatapos nun, agad kami nagbiyahe patungo Manila hanggang S L E X. At nag-stop over muna po kami sa Shell para kumain ng hapunan dahil galing po sila Tita Doktora, Ninong Pao, sila Lolo at Lola, sina Aiden at Gab ng matinding biyahe.
Kaya nag-stop over pala muna po kami sa Shell, sa may gasolinahan, at dito po kami sa Max kakain para sulit ang bayad dito mga kadyad. Pagpasok namin sa restaurant agad maraming tao dito mga kadyad. At nandito si Ninong Pao habang na sila naghihintay. At dito pala yung table namin mga kadyad. Ayun sila Tita Ganda, nandito nag-uusap sila. At ito pala yung ulam namin, spring chicken mga kadyad, napakasarap yan. Sinigang na baboy yan mga kadyad, napakasarap din yan. Garlic fried rice baka naman, paborito ko yan since birth pa mga kadyad. Lumpiang Shanghai, masarap din yan mga kadyad. Sizzling tofu sisig baka naman, gusto ko rin yan since birth. <laughs> Ayan, nagsisimula na pala kami kumain. Ayan, food trip na naman ng mga pamilya ko. Syempre, di na magpapatalo. Ito pala yung ulam ko ngayon for today's video. Simulan natin kumain dyan. Mmm, masarap. Shanghai pa. Masarap pa yung meat sa loob. Fried rice, ang sarap yan mga kadyad. Fried chicken din ng Max. Baka naman, mm, napakasarap yan. Ay, nagsisimula na pala kami kumain. Ayun pala, meron palang sisig dito mga kadyad. Napakasarap din yan mga kadyad. Sulit din yan. Agad na pala kami kumain dahil malayo pa ang bibiyahin namin at pauwi. Kaya lang naabutan kami ng traffic dito. Kaya sobrang thank you kay Tita Ganda. Nagpalibre po siya ng Max. Masarap yan mga kadyad. Ayun, meron pa silang pansit dito. Di ko na na-video yung sarili ko dahil gutom na gutom ako. Ayan mga kadyad, katapos na natin kumain. Hmm, sarap dito sa Max. Sulit yan. Habang sila kumakain, ayan, food trip pa rin sila. At nag-uusap sila tungkol sa mga problema nila. At sa wakas, uuwi na rin kami. Kaya lang, didiretso pa kami sa resort. Di ko na na-video yung part kasi mayroon kaming bonding moment sa family ko about sa nangyari. At marami pang iba. Kaya nagbiyahe na kami agad at sinundo pala namin sila Mami at Dwayne sa bahay. Pero naabutan pala kami ng walang traffic dito mga kadyad. At matinding biyahe lang ito mga kadyad kasi sisimulan natin yung bonding moments ng family natin kasi hirap natin. Instead na mag-cellphone tayo maghapon, wala tayong magagawa sa buhay natin. Siyempre kasama natin si Tita Doktora, Ninong Pao, Aiden at Gab para may solid tayong bonding moments mga kadyad. Sa wakas, kakauwi lang pala namin. Ito pala binigay sa akin ni Tita Doktora from North Carolina. Wireless headphones yan mga kadyad. Sulit yan mga kadyad. Pagkita mo yung price, ang ganda-ganda, galing pang U S. Parang di siyang Bluetooth siya or earbuds. Headset talaga siya mga kadyad. Ang ganda-ganda nito at solid-solid pa niya mga kadyad do. Tignan natin kung ano meron dito sa loob mga kadyad. Sige, unbox natin to mga kadyad kung ano bang meron dito sa loob ng box na ito. Ito nga pala mga kadyad, headset pala yan. Tignan natin ano bang meron dito. So, binuksan ko na agad at dali-dali ko kami binuksan yung loob ng box na ito. Ayan, binuksan ko na rin yung packaging dito mga kadyad. At sa wakas, nakita ko na yung headset. Ang ganda-ganda, tsaka charger, pang emergency din niya mga kadyad. Kaya tinignan ko na yung mga kadyad yung headset ko. Napakaganda at solid ito. Pwede ka magplay ng music, mag-online class, at marami pang iba. Pwede mo magamit to pang Pakinig ng mga music dito, mga nineteen eighties. Ito nga ngayon mga kadyat, tignan ko, may mga button pala yung mga kadyat. Solid din yung mga kadyat. Kung gusto niyo ng headset, ang ganda-ganda nito mga kadyat. Mas masarap din yung gamitin. Meron pala binigay sa amin si Tita Doktora mga kadyat, mga Crocs at Skechers po mga kadyat. Thank you po Tita Doktora for the shoes and slippers. Okay mga kadyat, bye-bye.